Minsan naisip ko, bakit ba ako nagpapakahirap? Sinusuong ang init ng araw, hindi iniindang hapdi, wala naman akong amo. Pero minsan naisip ko rin, sino ba naman ako para magreklamo? Sila nga ng mga pasahero, mga profesional, mga negosyante, mas marami silang pera. Hindi rin iniinda ang init ng araw. Nawawalan pa ng pera dahil sa binabayad nila sa akin. Ako pa kaya na masasabing isang mahirap lang, tas binabayaran pa.